Sa bawat hakbang, may kwento ng pag-asa. Hindi madali ang mabuhay ng limitado ang galaw. Lalo na kung ang mga paa mong dating malaya ay biglang naging bihag ng karamdaman. Ngunit sa kabila ng sakit, hirap at mga pagluha, may isang taong bukod tangi para iparamdam na may pag-asa at handang tumulong para malagpasan ang unos na dinadanas. Makalipas ang 3 araw ay muli nating dinala sa Maklang Hospital si Mang Roberto para sa kanyang mga laboratory. Nakitaan ng pamamaga o pag-ipon ng fluid sa baga ang nakita sa resulta ng x-ray ni Mang Roberto. Kaya naman ang interpretasyon ng doktor ay mayroon itong pulmonya. Pagkatapos makuha ang mga resulta at inireseta ng doktor, ay agad itong tinugunan ni Tatay Rannie para mabili lahat ng gamot na kinakailangan. Kitang-kita sa muka ang ngiti ni Mang Roberto habang hawak at tinititigan ang gamot na wari sinasabing ito na ang simula ng kanyang pagaling. Samantala, naibalik na rin natin ito sa Action Center at naisagawa na rin ang pangalawang therapy. Minsan may nawala ng pag-asa na makalakad muli. Ngunit ngayon, dahan-dahang bumabangon, nagsisimula muling humakbang at muling sinasalubong ang buhay na may panibagong lakas at pananampalataya. Sa bawat hakbang niya ngayon, dala niya ang alaala ng sakripisyo, ang lakas ng loob at ang mga taong hindi bumitaw. Siya ang patunay na ang pag-asa ay hindi kailanman nawawala. Ito'y muling nabubuhay sa puso ng bawat lumalaban. Tuloy-tuloy ang pagtulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!